Ang Salita ng Diyos ngayong araw mula kay Mateo chapter one verse nineteen. At si Jose na kaniyang asaway palibhasa'y lalaking matuwid at ayaw na ihayag sa madla ang kanyang kapurihan, ay nagpasyang hiwalayan siya ng lihim. Ang paliwanag sa Mateo chapter one verse nineteen. Ang talatang ito ay nagpapakita ng pagiging makatarungan at mabuting kalooban ni Jose, ang asawa ni Maria. Sa kabila ng kakaibang kalagayan ay nalaman niya na si Maria ay nagdadalang tao bago sila magsama bilang mag-asawa. Hindi siya nagpadalos-dalos ng galit o paghusga. Sa halip, pinili niyang kumilos ng may paggalang at pagmamalasakit. Ang desisyon niyang hiwalayan si Maria ng lihim ay tanda ng kanyang malasakit na hindi mapahiya si Maria sa publiko na noon maaaring magdala ng matinding kahihiyan o parusa sa kanya. At ang mas malalim na kahulugan at ang aral ay number one, katarungan at habag. Ang pagiging matuwid ay hindi lamang tungkol sa pagsunod sa batas, kundi pati sa pagpapamalas ng habag sa kapwa. Pinili ni Jose ang landas ng pagmamahal at malasakit kaysa sa galit o paghusga. Number two, pagtitimpi at karunungan. Sa panahon na mahihirap na sitwasyon, ipinakita ni Jose ang kahalagahan ng hindi padalos-dalos na desisyon. Ang kanyang kilos ay bunga ng karunungan at maingat na pagsusuri sa sitwasyon. Number three, pagpapakumbaba. Sa halip na hanapin ang sariling karangalan o ipakita ang paghiganti, mas inuna ni Jose ang kapakanan ni Maria na isang halimbawa ng tunay na nagmamahal o tunay na pagmamahal. Mensahe sa mga tagapakinig. Ang talatang ito ay nagtuturo sa atin sa harap ng mga pagsubok o hindi inaasahang mga sitwasyon, mahalaga ang pagpapamalas ng katarungan, habag at pag-ibig sa kapwa.
Hindi lahat ng bagay ay dapat idaan sa galit o pagbubunyag ng kahihiyan ng iba. Sa halip, hinahamon tayo ng Diyos na magpakita ng malasakit at respeto kahit pa mahirap ang kalagayan. Kung ikaw ay nasa isang sitwasyon na tila mahirap unawain tulad ni Jose, hingin mo ang karunungan ng Diyos. Maaaring hindi ka laging malinaw ang daan, ngunit sa pagtitiwala sa Kanya, sa ating Diyos, ay makakahanap ka ng tamang paraan, tamang landas upang magpakita ng pagmamahal at katwiran. Amen.